Pasado alas 10 kagabi, dumating si Davao City Mayor Baste Duterte sa bahay ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Doña Luisa Subdivision sa Davao City.
Walay kaso na gyud sa tinuod lang. So sila gusto sila mo tanaw ana ang problema diha, wa ko'y salig sa liderato nato karon.
Magpaalam sila sa akin, kundi huhulihin ko sila. Kung silang magre-raid-raid dito sa Davao na hindi ko alam.
Pagbantay lang gyud ta, video ha tanan mahitabo kay kana sila maro kaayo na sila.
Giingon niyo nga talawan. Dito na. Yung matapang nagtago na. Baliktad na kayo ng
Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga kapatid, mga kababayan at mga boss. Ang pag-uusapan natin sa araw na ito ay iba't ibang reaksyon ng mga tao na nagmamahal at sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero bago yan, bati muna tayo ng isang magandang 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 umaga po. Luzon, Visayas at Mindanao, kamusta na po kayo? At syempre pa sa mga kapatid natin, kababayan natin at mga boss natin na nasa iba't ibang panig ng mundo, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito na naman po ang inyong lingkod, Boss Rick. Ngayon, ang pag-uusapan natin dito ay bibigyan natin reaksyon, ang mga reaksyon din ng mga kababayan natin na talagang sumusuporta at nagmamahal sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya mas mabuting panoorin natin ang mga video na ito at mamaya pagkatapos ay bibigyan natin ng reaksyon. Unahin natin itong nangyari doon sa mismo sa kanilang bahay sa Davao dahil nabalitaan nila na i-raid daw ang bahay mismo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at pumunta nga doon ang kanyang anak na si Baste Duterte, kaya mas mabuting panoorin natin ang sabay-sabay. Pasok ang video.
City Mayor Baste Duterte nang mabalitaan umanong ire-raid ang bahay ng kanilang Tatay Digong. Eksklusibo namang nakapanayam ng News 5 ang bunsong anak ng dating Pangulo na balak daw sumunod sa the Netherlands. Live mula sa Davao City, nasa frontline ng balitang yan, si News 5 Mindanao correspondent Bril Montalvo. Bril?
Jiggy, nandito tayo ngayon sa labas ng bahay ng pamilya Duterte sa Davao City. Napasugod dito kahapon ang mga miyembro ng media at ilang taga-suporta dahil sa impormasyong sasalakayin umano ng mga pulis ang bahay ng dating Pangulo. Pasado alas 10 kagabi, dumating si Davao City Mayor Baste Duterte sa bahay ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Doña Luisa Subdivision sa Davao City. Nakatanggap daw kasi sila ng impormasyon na ire-raid ng mga pulis ang bahay ng kanyang ama. Galing pang Maynila si Mayor Baste na nagasikaso raw ng papeles papuntang Netherlands para mabisita roon si Duterte. Pero napabalik daw siya ng Davao City dahil sa natanggap niyang impormasyon.
Walay kaso na gyud sa tinuod lang. Suod sila, gusto sila mo tanaw ana-ana. Ang problema diha, wa ko'y salig sa liderato nato karon.
Mariin naman pinabulaanan ng Davao City Police na may mangre-raid sa bahay ni Duterte.
Magpaalam sila sa akin, kundi huhulihin ko sila. Huwag silang magre-raid-raid dito sa Davao na hindi ko alam.
Eksklusibo ko ring nakausap ang isa pang anak ni Duterte na si Kitty. Tumanggi siyang idetalye kung nasaan siya. Pero nagpasalamat si Kitty sa mga sumuporta sa kanila. Paalala niya.
Pagbantay lang gyud ta, video hatanan mahitabo kay kana sila maro kaayo na sila.
Gusto rin daw nilang bisitahin ang ama sa The Hague kung saan siya nakadetain. Wala pa rin silang schedule kung kailan sila aalis. Nakausap naman daw ni Kitty si Duterte. Sabi raw sa kanya ng ama, mag-isa lang siya sa detention cell sa ICC Detention Center. Umaasa rin silang may prison doctor na mag-aalaga kay Duterte. Sa Instagram story ni Kitty kanina, nanawagan siya sa mga taga-suporta na magtirik ng kandila at magdasal kasabay ng pagharap ni Duterte sa ICC mamaya. Samantala, hindi na raw magsasampa ng reklamo ang babaeng pulis na pinukpok sa ulo ng common law wife ni Duterte na si Honeylet Avanceña. Personal na desisyon daw ito ng nasugatang pulis. Sadyang kasama naman daw sa trabaho nila ang ganitong pangyayari. Sasagutin na lang daw ng PNP ang pagpapagamot sa tauhan ng Special Action Force at pararangalan din daw ito.
Nakita nyo mga kapatid, mga kababayan at mga boss, yung reaksyon ng mga taong bayan doon sa Davao. Nakita talaga natin kung gaano nila kamahal at gaano nila sinusuportahan ang dating Pangulong Digong. Napansin ninyo, talagang eto yung sinasabi natin dito. Siyempre, hindi maiwasang may mag-react dyan. Sasabihin na naman bayad yung mga yan. Ito yung hirap sa atin eh. Pero bago yan, mayroon pa tayo isang panunuorin na isang video naman. Ayun, nasa Davao, pupunta tayo sa Luzon. Tingnan natin kung ano naman ang ginawa nila sa Luzon. Panoorin natin ang video na ito. Video pasok.
Magandang gabi, sir!
Hinahamon ko na, nandito na yung mga tao na giingon niyo nga talawan. Dito na. Yung matapang, nagtago na.
Yun lang, walang mga utang na loob talaga.
Baliktad na ngayon ng panahon. Magdasal kayo na hindi bumaliktad ang mundo. Dahil malapit na ang karawan nyo. Kung BBM kayo, hindi tayo magkaaway. Loyal kayo sa BBM. Anong nakikita nyo ngayon sa ating bansa? Kung BBM kayo, hindi ko kayo nahamon, hindi tayo magkaaway. Magkaisa tayo. Tingnan nyo ang mundo, tingnan nyo ang bansa natin ngayon, ano nangyari? Tinatawanan tayo ng ibang bansa ngayon. Dahil sa ginawa nyo, para hindi kayo Pilipino.
Sinabi mo ba, sniper? Nako, grabe yan.
Lalo ito si Torre, parang hindi Pilipino. Buisit kang opisyal ka. Kung panahon lang siguro, nagsabayan tayo, sa na duty rin ako, duty pa ako, hahamunin na kita ngayong barilan.
Nasa balat na nila yan eh. Yung ganyan.
Tandaan mo,
Kahit anong tulong mo dyan, masama ka pa rin.
parang hindi ka Pilipino, magkano ba binigay sa'yo? Ilang milyon? Ikaw lang ang makinabang, ikaw ang masayang buhay mo. Tingnan mo mga kapwa mo Pilipino, hindi kumakain. Tangina mo.
Tay.
Dito ako ngayon, hindi ko sinasabi sa mga anak ko, pasensya na mga anak. Mag-duty lang kayo ng maganda. Pabayaan nyo ng papa nyo. Pagtanggol ko ito, karapatan ko.
Yan.
Huwag kayo makasali. Kung nandyan na kayo sa posisyon nyo, dahil official din kayo. Sana tingnan nyo ngayon kung ano ang Pilipinas, ang bansa natin. Lumabas na kayo dyan! Ang tatapang nyo! Tangina nyo!
Tapang kayo sa FB, humarap kayo dito.
Nakikita ko kagabi, muntik na ako atakihin dahil sa taas yung BP ko.
Ganyan ang mga buhaya, pag wala na makain, maingay na yan.
Hindi ko matanggap ang ginawa nyo kay Presidente, kay Tatay Digong! Kung hindi kay Tatay Digong, hindi ito masasahod nyo! Bullshit! Tangina nyo! Tandaan nyo! Bumaliktad lang ang mundo ngayon! Tandaan nyo! Sa mga palibot dyan, mga kasamahan ko, relax na kayo dyan. Hamunin natin ngayon ang mga tao. Duwag! Dito na! Lumapit kayo dito! Tangina nyo, barilan gusto nyo! Buisit kayo ha! Sumusobra na kayo! Akala nyo kayo na sa inyo ng mundo!
Delete lahat ng resibo, ha?
Hinamon ko yung mga duwag! Dito na ngayon! Yung matapang lumabas na dyan! Dahil yung mga tangke, yung mga baril nyo!
Pati nga yung matinong tao na vlogger, ako balak pa itong i-ano eh, bagsak eh.
Subukan natin! Tingnan nyo ha! Nabubuisit ako sa inyo dahil ang pinapakita nyo kay Tatay Digong, hindi na kayo ano. Tingnan nyo. Hamunin ko kayo.
Sisirain yan kahit Sinong tao, basta
Ngayon, magbibigay naman tayo ng ating reaksyon. Unahin natin yung nangyari kanina sa Davao. Kung napansin ninyo, yung video, i-raid ang bahay ni dating Pangulong Digong. Kaya pumunta agad doon yung kanyang anak na si Basti. Nakita naman natin kasi nga darating nga si General Romeo Torre na magdadala ng search warrant. Pero magpahanggang sa ngayon, doon sa video na napanood natin, eh hindi dumating. At syempre, in-interview nila yung Chief of Police ng Davao City at sabi niya, kailangan nila makipag-coordinate sa akin kasi kung hindi sila makipag-coordinate sa akin, ako mismo ang aaresto sa kanila. Tignan ninyo. Ito yung inaabangan natin dito. Kaya kung ako sa'yo, General Romeo Torre, huwag ka nang magpaalam. Diretsuhin mo na doon, puntahan mo na. Ay, search warrant mo na yung kanyang bahay ni Pangulong Digong para magkaalaman. Yan ang gusto mo eh. Diba? Yun ang sinasabi natin dito. Kaya ito na yung sinasabi natin na kung nakinig lang sana kayo sa panawagan noon ng Iglesia ni Cristo, ito na yung bunga eh. Ano ba ang sabi ng Iglesia ni Cristo? Yun yung ginawa naming National Rally for Peace. Pangkapayapaan lahat yun. Para sa buong bansa. Anong ginawa nito mga hunghang na ito? Ayaw nila makinig. Kasi gusto nila yung sarili nilang kapakanan. O, ano nangyari ngayon? Naghati na sa dalawa ang mga tao dito sa bansang Pilipinas. May anti-Duterte at may pro-Duterte na. Yan ang sinasabi namin dito. Ang Iglesia ni Cristo po hindi nakikialam sa anumang kaguluhan sa politika. Pero pag nakita na ng Iglesia ni Cristo na talagang kailangan ng kumilos, dahil kami din naman ay may karapatan din naman kaming kumilos sapagkat kami naman po ay Pilipino din. Nakagaya ninyo. Mas matindi pa nga kami dapat eh. Bakit? Kasi kaming Iglesia ni Cristo hindi kami nababayaran. Hindi kagaya sa inyo. Mga, di ba? Oh. Alam na ninyo ang ibig ko sabihin. Tapos, iboboto ninyo dahil sa pera. Pag nangyaring hindi maganda yung kanyang pamamalakad, magrereklamo kayo. Sa totoo lang, wala kayong karapatan magreklamo eh. Bayad na kasi kayo. Yan ang sinasabi natin dito. Binaliwala ninyo yung panawagan na ginawang rally ng Iglesia ni Cristo. Kaya ito ngayon resulta. Oh, anong resulta ngayon? Nagkagulo-gulo ang mundo. Anong gagawin ninyo ngayon? Sige nga, tanungin ko kayo, yung mga ayaw sa ginawang rally ng Iglesia ni Cristo, ano ngayon ang solusyon ninyo dito? Yan ang sinasabi namin dito. <laughs> Kung nakinig lang sana kayo sa panawagan, simple lang ang panawagan ng Iglesia ni Cristo, magkaisa tayong lahat. Walang masama. Dapat diretso, magkasundo para walang away. Yan ang gustong-gusto ng Iglesia ni Cristo sapagkat yan naman ay utos din ng ating Panginoong Diyos. Pero anong ginawa ninyo? Binaliwala ninyo. Sige, fight! Gusto namin ganito. Gusto namin ma-impeach si Sara. Dapat makulong si VP Sara. Anyari ngayon? Ngayon, kaya ba ninyo pag nagkagulo ito? Sige nga, sumagot kayo, mag-comment kayo dyan sa baba kung kaya ninyo pigilan yung mainit, naglalagablab na damdamin ng mga taga-suporta ni Pangulong Digong. Kaya ba ninyong pigilan yan? Sa nakita ninyong rally din sa Luzon. Punta naman tayo sa Luzon. Parang ex-military yata ito, naghamon na. Nasaan na yung matapang noon? Hinahanap niya na yung matapang noon na nagsasalita. Eh bakit tahimik ito? O nga no, wala. Nasaan na yung matapang na nagsasalita noon? Wala. Oh, ito ngayon yung tunay na matapang yan, si Sir. Sabi niya pa nga kay ano eh, kung nagkasabay lang tayo. Ang ganda eh, nagkasabay lang tayo ng panahon. Nung nasa duty pa ako, hahamunin kita ng barilan.
Yan ang sinasabi na. Kasi ito na yung resulta nga ang sinasabi ko. Sa kabuuan, ito yung naging resulta sa panawagan ng Iglesia ni Cristo na hindi ginawa ng mga tao na ayaw, lalo na itong matanda na ito. May matanda pa dyan na babae. Damay-damay na lahat. Imbis na magkaisa, nakaka-high blood, mga kababayan ko, mga kapatid at mga boss. Pero ganun pa man, kailangan natin tapusin itong ating komentaryo, itong ating reaksyon para kayo naman mag-comment din sa baba kung ano yung para sa inyo na ikagaganda ng gobyerno natin ngayon dito sa Pilipinas. Pinagtatawanan tayo, eka nga, nung ex-military na nagsasalita dyan sa rally sa Luzon. Pinagtatawanan tayo ng buong bansa. Totoo naman, pinagtatawanan talaga tayo. Bakit? Ang naging maganda presidente dito sa Pilipinas, siya ngayon ang nasasakdal doon sa International Criminal Court. Bakit kaya? Samantalang napakarami ng nagmamahal sa kanya. Isa na yung mga tao kagaya ko na nakita ko kung paano niya dinala, paano siya naging piloto ng ating bansang Pilipinas. Eh yung piloto natin ngayon, kamusta? Ano kaya magiging resulta nito? Ngayon, nagkabuking-bukingan na. Sa susunod na mga video, yan ang tatalakayin natin with that. Maraming salamat po sa suporta ninyo at sana nag-enjoy kayo rito sa ating programa. At sana, paki-subscribe ninyo. Yan, pindutin nyo yung kulay pula dyan. At kagaya ng sinasabi natin dito, mag-iingat tayong lahat. Pwera lang sa mga taong matitigas ang ulo.